Ay, naku mga kamarites, ang bunso kong alaga nag-request siya ng ice cream. Kaya huli na nang nag-blender ko na yung orange. Kasi yun daw yung gusto niyang gawin kong ice cream, yung orange or kaya mango. Eh, ito na kasi pag pumupunta siya sa school nila ay lagi na lang silang nagbe-bake, nagluluto. Eh ngayon daw ay gumawa daw sila ng ice cream at hindi daw siya natirahan. Kasi nga daw, nahulog yung sa kanya, eh basta ang dami niyang kwento eh. Tapos nagmalaki daw doon, sabi ng amo ko babae ay nagmalaki daw na gagawaan ko daw, gagawaan daw siya ng love niya na Nor, kasi hindi nila ako tinatawag na nani, hindi nila ako tinatawag na katulong, tinatawag lang nila ako Nor sa pangalan ko. Kaya ganun yung pagkakwento ng aking madam. And then, ang sabi naman ng aking madam ay, sige, uwi na lang tayo. Kasi daw medyo muntik na daw magwala doon. Ay, iba pa naman yung alaga kong pinakabunso. Kasi pag magwawala yan talagang wala nang pakiusap, magwawala na talaga siya. Kaya ayun, hindi pa tapos magkwento ang amo ko babae. Sabi ko, sige na nga, gawaan ko na nga para mas mabilis pa. Kasi pag ito ay ginawa ko ay talagang hindi yan titigil hanggat hindi siya makatikim. Tanong ng tanong kung kailan ba daw naging ice cream yung ginawa ko, kung kailan ba daw tumigas yung ginawa kong ice cream. Ayun, napahaba tayo ng kwento about dito sa ice cream na to. Kasi may kwento naman talaga itong ice cream na to. Bakit ako napagawa ng ganitong klaseng ice cream? Hindi naman ako marunong gumawa. So ayun na nga, dahil fresh ice cream lang naman to, ipo-blender lang naman to. Kanina ay nakita niyo ang ginawa ko ay orange. Hindi niyo nga lang nakita kung paano ko siya ni blender. And then, sinundan ko na naman siya ng mango. Kaya lang yung mango namin ay parang mas madami yung nasira. Marami akong naitapon na mango ngayon sa araw na yan. Nakatapon ako ng walong piraso na mangga. Kasi bumili yung nanay ko nung nag-Eid, kinabukasan, one box ang binili niya. Hindi ko alam bakit siya bumili, himala. Kasi pag bumibili naman siya, paunti-unti, anim, limang piraso. Ako lang naman lagi ang kumakain. Kaya siyempre, hindi ko naman naubos yon kasi yung isang box na binili niya, apakadami. So siguro nasa 15 or 16 piraso yung laman nun. At buti naman at nag-request yung alaga kong bunso, nagawaan ko daw siya ng ice cream na orange at saka mango. Kaya ito na, ni-blender ko na siya. Medyo may kaingayan, maingay dyan sa oras na yan. Kaya ito ay sinilent ko. Kasi nandyan yung alaga ko na nakaabang. At siyempre, kung makikita nyo pa dyan ay medyo nagsasali-salita ako na paunti-unti kasi nandiyan siya. At nahihirapan ako sa paglagay kasi nabubuhos talaga yung orange na ginawa ko. Parang nadamihan ko ng lagay ng tubig at saka wala kasing tayuan yung ginawaan ko ng ice cream kasi mayroon naman akong mga ganyan dati. Simula nung ako ay nagbakasyon ay wala na, hindi ko na mahanap yung mga gawaan ng ice cream or lagyanan ng ice cream pag naggawa ako ng ice cream nila.
Ewan ko ba, pinagtatapon siguro. Kaya ang kamarites nyo lang ay nakanganga lang kasi hindi ko alam kung paano ko ba yan patayuin at napapaisip pa ako kung paano ko ba ilagay yun sa freezer kung wala namang tayuan. At nakita niyo, binuhos ko na lang doon pero malinis ho yan, hindi po yan madumi. Diyan ko lang naman siya pinatayuan na buhos tuloy. Kaya ayun, siyempre binuhos ko rin doon kasi konti lang naman yung ginawa kong orange. Siguro nasa tatlo lang naman yon at nilagyan ko pa ng kaunting tubig para siyempre magkatubig kasi ewan ko, basta yun yung ginawa ko. Ay, ang hirap talaga. Hirap na hirap ako niyan. Tapos, isa pa, marami pang natira niyan. Hanggang ngayon, nakalagay pa rin sa ref. Hindi ko nilagay sa freezer, nilagay ko lang sa ref. Pero, pag naubos na yan, anim lang yan, tatlong orange at saka tatlong mango. So, ayun na nga mga kamarites, nailagay ko na siya sa ref at syempre, hintayin natin tumigas. And then, nung nag 3 hours na, tiningnan ko lang siya kung nag 3 hours na tumigas na ba. Dahil medyo mahaba-haba yung oras nun, tatlong oras. O di, ayan na nga, tiningnan ko nga. Tumigas naman siya, kaya lang hindi siya sumama doon sa hawakan niya. Natanggal. Pero medyo may pagkamalambot pa rin kasi pag tinusok-tusok ko siya ay parang malambot pa rin talaga siya. Ay paano naman titigas ng maayos yung ice cream kung bukas dyan, close dyan, bukas dyan. Ganyan yung ginagawa ng mga alaga kong panganay. Buksan ng ref. Tapos i-close. Hindi ko nga alam kung anong hinahanap nila dyan sa ref. Nakita na nga nilang walang mahanap, walang makain. Ay, ganun pa rin silang paulit-ulit. At ayun na nga, kumuha na ako ng isa para ipatikim sa kanya. Thank you for watching.